What's up mga tol, magandang gabi. Kakauwi lang natin ng trabaho and may errands tayo ngayong gabi. Kasama ko si Moto Rambi nasa likuran. So ang gagawin namin is papalit kami ng gulong para dito kay Ari. Dito lang, malapit lang sa amin. Pudpud na yung gulong natin sa likod. And nararamdaman ko na siya sa biyahe. May dulas na siya. So hindi ako comfy. Di ko alam eh, parang anytime madudulas-dulas na lang ako <laughs> sa kalsada eh. Tara, samahan nyo kami ni Rambi magpalit ng gulong. Almost 6 months ko na rin gamit tong Pirelli mga tol. Magsa 7 na. Ayan, dami ng pinagdaanan na ito. Long ride, trabaho, hatid sundo, tambikes, gala dito, gala doon. Sobrang kapit din talaga. Siyempre, Pirelli yan eh. Ang gamit natin mga tol is Pirelli Diablo Rosso Sports. Grabe, rush hour ngayon ah. Dito tayo sa Mototyre mga tol, sa Alabang Zapote. Sa Takara sana tayo magpapapalit, eh naabutan tayo ng cut off. Dumaan ako doon kanina pagka-uwi ko eh, galing work. So hanggang 5:30 lang daw sila eh, naka-uwi tayo mga bandang 6 na rin eh. So dito lang banda yung Mototyre eh. Hopefully bukas pa. Dito. Ay, ang daming customer ah. Daming gulong dito ah. Sir, magandang gabi po. Tanong ko lang po kung magkano yung Pirelli Diablo Rosso Sports.
Anong size, sir?
Yung stock size ng Aerox sa likod.
Ah, panglikod lang, sir?
Likod lang. Daming mga klase ng gulong dito. Michelin, Beast, Pirelli, Maxxis. Yan, nakaganyan tayo dati. Boss, pang Aerox.
4860, sir.
4860.
Yes po.
Kasama na kabit no, kuya?
Kabit sila tsaka pito.
Sealant, kabit, sealant, tsaka pito. Kasama na daw, 4860. Ito yung rear, 140/70 by 14. Yung likod lang. Okay pa naman yung harap natin eh.
Kaso, sir, nakapila pa po.
Ilang ano pa?
Ang last talaga kayo, sir. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat po.
Matagal pa bubo yan?
Harap likod kasi ito, sir. Harap likod din ito. Pero ito patapos naman to.
Sige po.
Wala ba kayong lakad or ano? Wala kayong lakad or
Wala naman po, hintayin nyo na lang. Sige po.
Ito yung gulong natin mga tol. Pudpud na oh. Pudpud na yung gitna. So yung gilid medyo okay pa naman. Gusto ko nang palitan to. Delikado. Dami ng pinagdaanan yan. Ito nga pala yung scooter mga tol. Ayan, SC. Super Corsa ata tawag doon. Tapos ito yung Diablo Rosso Sport. Ayan, ganyan yung ano niya, design niya. Pares naman race tire to. Iba lang ng hulma. Ayan, mas malapad to kaysa dito. Pero ito sobrang sticky rin din ito eh. Ayan, medyo may kamahalan nga lang to kaysa dito. Konti lang naman difference. Sa inyo na lang yung kung anong prep nyo na hulma ng ano, ng disenyo.
Yung pito mo, ito lang.
Bye bye Pirelli. Tire paste yung ilalagay mga tol. So ayun mga tol, dito ako nagpakabit ng gulong sa Diego Sierra Road. Ayan. Dito sa Moto Tire. Ayan. Tapat lang ng Shell dito sa Naga Road. Ayan si Kuya nagkakabit. Shoutout kay Kuya. Ayan, marami silang mga gulong dito mga tol. Pirelli, Michelin, Maxxis, Beast Tire, ayan, Quick, Zeneos, marami pang iba. So Eurogrip meron din sila. So kung gusto niyo magpapalit ng gulong around Las Piñas, dito, pwede dito mga tol. Ito yung baka next year magganito tayo. Ayan. Diablo Rosso Scooter SC. Pang bangkingan talaga. So sa ngayon, sports muna tayo.
Nagbablog pala si sir. Vlogger. Balita doon ba? Nagbablog si sir. Mag-hi ka.
Ay ka naman dyan, kuya. Masyado kang seryoso eh.
Nagbablog si
<laughs> Baka may gusto kayo shoutout, oh.
Shout out daw, ma.
Shoutout sa mga Ilonggo.
<laughs>
<laughs>
Ay, shoutout kila kuya. Ayan, nagkabit ng gulong natin.
Tapos tayo magkabit, mag-i-scatter naman kami.
Iyo no, scatter daw oh.
Ano, one bouncy?
<laughs>
Lagi na lang ubos.
Mag-scatter daw sila pagkatapos.
Yung dating naka-bike, naglalakad na lang.
<laughs> Yun oh, pag bumili kayo dito ng gulong, may libreng sealant tsaka libre kabit. Tapos pito na rin mga tol. Nasa inyo na lang yun, papakabit nyo tong sealant. So tayo, hindi ko muna pinakabit. Tsaka na lang pag nabutasan na tayo. Oh, mga tol, nakabit na yung gulong natin. Diablo Rosso Sports pa din. Stock size 140/70 by 40. Yan. Thank you kay Kuya. And dito kay Kuya, shoutout. Maraming salamat sa pagkabit. So tara. Breaking natin. Tambay tayo sa Lawson. Kakape lang tayo. Let's go. Bossing, salamat ah. Boss, thank you. Panoorin mo na lang sa YouTube. <laughs> Salamat, salamat. Salamat sa pagkabit. Chan, shoutout kay Kuya. Brand new tires. Pirelli Diablo Rosso. Let's go. Thank you, Moto Tire. <laughs> Parang nakita mo yung raffle ah. Let's go, let's go. Sarap na bumangking na ito. Break in pa to eh. Kampante na ulit bumangking. Yeah. Oh. Puta, kakabira mo, makakabangga ka na. Lap.
Paano yung sa app ko hindi pumasok?
Coffee muna kami dito mga tol. And ayan si Ari. Si Rambi. Shoutout kay Rambi. Nakasimangot na siya guys.
Ayan oh.
Ito muna kami. Yo, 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 what's up? So, yun mga tol, nakapagpalit na tayo ng gulong. Almost 6 months din natin gamit yung Pirelli. And yun nga, para sa akin, sulit na yun yung 6 months na yun kasi alam mo naman kung anong pinagdaanan ng gulong na yun eh. So, long ride, akyat ng bundok. Parang long ride na rin kasi sa akin pag akyat ng Marilaque. All goods naman.
Long ride talaga, layo-layo.
Oh, layo-layo kasi Bacoor to Antipolo, Tanay. Layo nun mga tol. So kaya worth it yung pagpalit natin ngayon. And napapansin ko rin, eh syempre lagi tayo napasok. Gamit natin lagi yung motor. Yun. Okada to Bacoor, Bacoor to Okada, pabalik-balik, araw-araw. Yun lang, likod lang yung pinalitan natin, yung harap natin is all goods pa naman, hindi pa naman siya upod. Break in na lang natin to bukas, papasok tayo ng trabaho. Let's go, ayun na siya, kapal na niya. Ready na ulit pambangkingan to sa Marilaque mga tol. Let's go, uwi na kami. Maraming salamat sa panonood lagi. Baka dito ko natapusin tong video. Ingat tayo lagi sa pagmamotor mga tol ah.